Sinong lingkod ng Panginoon ang sumampalataya sa Diyos at yao'y ibinilang na katwiran sa Kanya at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos? Letter A. Abraham. Letter B. Jacob. Letter C. Isaac. O letter D. Josue. At ang tamang kasagutan ay letter A, Abraham. At ito ay mababasa natin sa Santiago two at twenty-three. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at yao'y ibinilang na katwiran sa kanya, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. O mga bata, ugaliing tumutok sa K N C Show para sa mas marami pang K N C Bible Trivia.
Magandang araw po sa inyo. Ako po si James at ito naman po si Anton at si Anjin. Nabalitaan po kasi namin na nasunugan po kayo. Kaya mula po sa K N C Show at sa U N T V, sa pangunguna po ni Mister Public Service Kuya Daniel Razon, sana po ay pagdamutan niyo na po ang munti po naming nakayanan.
Sa Diyos. Sa Diyos. Ito nga po pala yung mga Biblia po tsaka
O Anton, ano ba yung mga maibibigay natin sa kanila?
ito ba yung tatlong Biblia? Tag-isa tayo. Sana po basahin niyo, no?
Salamat sa Diyos.
Ito po ba? Basahin niyo.
Ito rin po yung mga gamit na pwede niyo pong magamit pagdating po ng pasukan.
At ito po yung ibang damit, pwede niyong gamitin.
Salamat po sa Diyos.
Ayan.
Ito rin yung dictionary.
Saka syempre po, may grocery items po tayo na pwede niyo pong maging pantawid sa pang-araw-araw niyo po.
Magaling ano po.
Ayan.
Buhat niya.
Ito lang natin ilagay.
Yan.
Bro pa. Ayan. Syempre po, mula po sa U N T V, sana po makatulong po itong munting halaga sa pagtatayo niyo po ng maliit na negosyo.
Maraming maraming salamat po sa Diyos. Nang una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa Diyos. Pangalawa po kay kapatid na Eli tsaka kay kapatid na Daniel sa paglinga po sa amin. Hindi po kami pinabayaan. Ah, pangatlo po sa mga sa U N T V at sa mga kapatid na tumulong po sa amin. Maraming maraming salamat po sa Diyos.
Ayan. Maraming salamat sa Diyos.
Ako, pinasasalamatan ko rin po unang-una yung Diyos po. Kasi po, kahit po nasunog po yung bahay namin, hindi niya po kami pinabayaan at agad niya rin po kaming binigyan ng matitirahan.
Papasalamat po ako sa Diyos kasi po nung kasunog, hindi po nila kami pinabaya.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil po binigyan po ako ng school supplies po sa school. Galing po sa U N T V.
Ayan, maraming maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na makatulong tayo sa ating kapwa.
Dahil ang pagtulong ay hindi dapat ipinagkakait sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan.
At ang pagkakaroon ng awa sa ating kapwa at sa pagsasagawa nito ay napakalaking kabanalan sa harap ng Diyos, gaya na nakasulat sa Kawikaan nineteen disisiyete.
Kawikaan nineteen disisiyete. Ang naaawa sa dukha ay magpapautang sa Panginoon, at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli.
Ibig sabihin, Kuya James, ang Diyos ang nagkakautang pag naaawa tayo sa dukha.
Tama, Anjin. At kung ang Diyos ang may utang sa atin, mababayaran ba ito o hindi?
Bayaran po.
Tama, Anton. O sige, magpaalam na muna tayo sa ating mga kaibigan.
Sa susunod na Biyernes, samahan niyo uli kami, bisitahin ang ating mga kapwa bata na nangangailangan ng ating tulong.
Alas kwatro ng hapon dito sa U N T V.
At mula Lunes hanggang Biyernes, lagi niyo samahan ang programang naghahatid sa atin ng karunungan at saya. Ang nag-iisang Bible-based kiddie show on T V, ang Kawan ng Cordero. Paalam!